Narito ang mga ganap nina Kim Chiu at Paulo Avelino sa pakikiisa sa pagdiriwang ng Kalayaan Caravan sa Dubai.
Bisaya dinhi. Hala, daghan. Pag-abot nako gahapon kung sa adlaw, abi nako na ako.
Punong-puno naman ng ating mga kababayan ang venue sa nasabing okasyon at tuwang-tuwa ang mga ito nang nagsasalita si Kim Chiu ng Bisayan dialect.
Kanang gwapo ko sa personal. Murag hinay lagi. Gwapo ko sa personal.
At kinikilig naman ang mga fans at supporters ng KimPau sa Dubai sa sweetness ng dalawa.
Ikaw lang kasama ko sa stage. Bakit ganun?
Ano bang gusto mo?
Mas lalong pinakilig nina KimPau ang mga netizens.
Ayos na. Nagpapasaya naman.
At naghawakan pa ang KimPau ng kanilang mga kamay habang kumakanta. Sobrang sweet talaga sina Kim Chiu at Paulo Avelino. Bagay na bagay naman ang tandem ng KimPau. Nakakakilig.
Talaga?
Lalong gumaganda at bumabata si Kim Chiu sa kanyang suot. At kumuha ng bulaklak na rose si Paulo Avelino at binigay ito kay Kim Chiu. Napakasaya naman ang pasabog nina Kim Chiu at Paulo Avelino.